Ma'am. Si Mami? Dito siya. Si Katherine. Katherine, dali mo. Magtago ka na. Mamaya na, mamaya na. Kailangan magtago. Dali mo na. Andiyan si Mami.
Ay! Eh, sorry.
Ay, sige na, magtago ka na. Okay, akin na, amin na, amin na.
Eh, paano to?
Sige. Ako na bahala dyan.
Charles!
Ma! Ma, ba't kayo bumalik dito? May nakalimutan ba kayo?
Ilabas mo si Katherine. Akala mo hindi ko alam na dito mo siya tinago? Ilabas mo yung muchachang yan! Nasaan yung babae yan?
Ma! Wala si Katherine dito, Ma.
Alam ko na yung kalokohan mo, Charles, ha? Kaya pwede ba, ilabas mo na si Katherine dahil kung hindi ako mismo kakaladkad sa kanya palabas ng bahay na to once na makita ko yan!
Ma! Tignan mo. Isa lang yung plato. Ako lang kumakain dito eh. Wala si Katherine dito, di ba? Sino pa nagsabing nandito siya?
Wala ka na dun. Hoy, Charles, ha? Simula ngayon, grounded ka. Hindi ka pwedeng lumabas ng bahay na to dahil baka mamaya kung saan mo na namang sundan yung Katherine na yan.
Teka, ma'am. Unfair naman kayo niyan. Grounded ako sa kasalanan hindi ko naman ginawa. Dahil lang sa tingin niyo gagawin ko kaya grounded ako? Bawal na ba ako makipagkaibigan?
At bakit? Sino bang gusto mong kaibigan? Si Katherine? You know, I don't understand why you're so attached to that girl. In love ka ba sa kanya? Please tell me I'm wrong.
Paano kung sabihin ko pong oo? May magagawa ba kayo?
Yes. Dahil gagawin ko ang lahat. Huwag ka lang mapunta sa Katherine na yon.